Wow. Hindi ko akalain na ang mumura pala ng isda rito sa Coron, Palawan. Kaya sa talakitok nyo?
Ito na yung ano dyan. two hundred yan, sir.
Sa tanigi nyo ate, magkano?
twenty!
one sixty po yan, tortillo.
one sixty? Itong tuna mo? one fifty? two eighty? three hundred. Yung mga first class, three hundred. Magkano sa rumpi?
one fifty.
one fifty? Dalagang bukid nyo, magkano?
one fifty.
Ah, one fifty. Kuya, magkano yung mga ganitong isda?
one forty.
one forty? seven hundred. Yung malalaki. Magkano sa lobster nyo? one thousand? twenty isang tabo. Good day mga ka-Onyx! Narito tayo ngayon sa Isla ng Coron sa probinsya ng Palawan. Kaya ngayon matutunghayan natin kung gaano ba karami ang seafoods nila rito at malalaman natin ang mga presyo kung gaano ba kamura ang mga seafoods dito sa Isla ng Coron. Mura nga ba at gaano ba kasariwa ang mga seafoods dito sa Isla ng Coron? Malalaman natin yan. Samahan niyo ako. Bisitahin natin ang kanilang public market. Sa tapat lang ng kanilang seaport o ng kanilang pier dito, ito ay makikita na natin ang kanilang public market. O ito na yung kanilang public market. Tignan natin kung ano yung mga seafoods na tinitinda nila rito. Dry fish. Dried fish kagad yung makita natin. May mga dried fish sila rito. At lukan ba to ate? Ang tawag? Lukan? Magkano sa lukan ate?
fifty po.
Isang supot na. Oo. fifty. Eh, dito sa lato nyo ate?
twenty.
twenty isang tabo. Kahit isang parehas sila? Isang parehas na fifty. Saan pa ito nanggaling ate?
Po.
Saan pa nakuha?
Saan? Sa Kabakawan.
Kabakawan. Itong ganito naman ate, magkano?
Ah, fifty rin.
Mga shell. fifty din? Okay, fifty din. So, mga seafoods nila. Ate, magkano ang presyo sa seafoods ninyo rito? Sa inyo to ate?
Hindi.
Ah, hindi. So, may mga labahita sila, sari-saring seafoods. And dried fish na meron sila rito. Kuya, magkano tong boneless dilis nyo? one hundred. Ayun, danggit ninyo. Magkano yung danggit?
two fifty. Ilang kilo na yan?
One, ah, dalawang guhit.
Dalawang kilo na. Ah,
Da, hindi po. Dalawang guhit.
ah dalawang guhit. Magkano to ha?
one thousand two hundred po kasi sir ang isa.
Ang kilo. Mura na yun, ano?
Pero marami na po yun.
Dami na lang kasi dried nga siya, no?
Tsaka magaan.
Magaan. Sari-saring mga... Eh, yung, yung pusit na ganito ate, magkano?
Grade eighty pesos lang yan, sir.
eighty?
Opo.
Ang isang kilo?
Sagad seven hundred po, pwede sa six fifty.
seven hundred, pwede sa six fifty. Okay to ah.
Yan, sir, one fourth na yan, sir.
Ito ba yung pinaka bestseller nyo sa daing na pusit?
Danggit. Ah, ito po, yung sweet po.
Magkano naman ang kilo nito?
one thousand po, pwede sa nine hundred.
Okay. Ang, hanggang ano oras kayo nagsasara dito?
six po.
six P M Ang bukas nyo ay
seven thirty po.
seven thirty. Okay, sige. Thank you. So, sa kabilang portion, yung kanilang vegetable area, makikita natin. Yan. Pagpasok natin, galing dun sa may seaport, puro dried fish. Ah, ito may mga cashew nuts din sila rito. Kano presyo ng cashew nuts? one fifty?
Ay, wag po daw po na
one hundred. Magkano ang kilo ng ano nyo, kuya? Isang, isang kilo? six hundred yung roasted? Ano isda to, ate?
Parang maya-maya po yan, sir.
Magkano naman ang kilo ng isda?
two seventy po.
two?
two seventy.
two seventy ang kilo? Paghiwa, iba ang presyo.
Ganun din po, same lang.
Buo at hiwa, parehas na two seventy. Mga, mag, mga ilang kilo kaya ito?
Ilang kilo po yan?
Limang kilo.
one three fifty po yan. Ay, one three fifty.
one, one three fifty. Itong lapo-lapo nyo, lapo-lapo to?
four point six po yan. three fifty po ang kilo.
Na lapo-lapo? First class ba to?
Opo. Yan po yung
Ah. Ay, itong mga lapo-lapo. Ay, yung maliit, magkano?
Yan po, three hundred.
three hundred. Dito, ba't mas mura?
Ano po?
Ah, second class. two eighty. three hundred. Yung mga first class, three hundred. Lapo-lapo. Ito, ano isda to, kuya?
Kanuping.
Magkano sa kanuping?
one forty.
one hundred forty kanuping. May mga paluto ba rito?
Meron po.
Magkano ang paluto?
Depende. Hindi po namin alam kung magkano.
one forty ang kanuping.
Try natin mamaya magpaluto kung makakapagpaluto tayo. Meron pala silang crabs dito. Ang lalaki oh. Small, medium, uh, extra large. Ito yung large nila. Ate, sa inyo yung ano, alimango? Magkano yung alimango nyo?
Yung king crab, sir, eight hundred.
Yung king crab, yung pinakamalalaki.
Yung medium size, sir, seven hundred.
Medium size, seven hundred. Yung
Yung small po, five hundred, six hundred.
five hundred yung small. eight hundred yung king crab. Yung malalaki. Inyo pala yun. Itong pusit nyo, magkano?
four fifty, sir, per kilo.
four fifty per kilo. Ito naman five hundred.
Yung sa malalaki, sir, five fifty.
five fifty. Magkano naman sa tanigi nyo, kuya?
Kuhan po ito. Ah, rumpi.
Ah, rumpi. Magkano sa rumpi?
one fifty.
one fifty ang kilo. Rumpi. Ay, ito, isang, ilang kilo kaya to, kuya?
Nasa lima.
Limang kilo ito? Isang...
O lima, anim.
O, so magkano ito kung lima o anim na kilo?
Ah, seven fifty ito.
seven fifty yung isang ganitong buo.
Oo.
seven fifty.
Kung limang kilo yan.
Kung limang kilo, seven fifty. Magkano?
one fifty.
one fifty. one hundred. one hundred. O, one hundred na lang, kuya. <laughs> one hundred fifty ang per kilo. Kung anim na kilo, seven fifty lang, no?
Ah, nine hundred pag anim na kilo.
Anim. Ay, ito namang ano, talakitok.
two hundred.
two hundred ang kilo. Talakitok. Ito, ilang kilo to, kuya?
Nasa apat siguro yan. O lima.
Apat na kilo. Lima. Di isang libo to.
Oo.
Mga isang libo yung ganito. So, mura. Medyo mura ang kanilang mga seafoods dito.
One twenty-five. Saan ka ng Thailand? Ilan yun?
Talakitok to, ate.
Wala, inuwi ni Jerry.
Magkano kilo?
Bigay talaga two hundred.
two hundred.
Ilan yan?
Rumpi, one fifty.
Hmm, two twenty.
Ito sa tanigi nyo, ate, magkano?
one sixty po yan, tortillo.
one sixty? Mga ilang kilo po kaya ito, ate?
Mga pila ka na kilo? Mga five siguro. Ah, uh, mana yun?
Mga limang kilo?
Ah, barya sa six fifty. Pera mo na dyan, tarahan dyan.
Bayang. Kuya, magkano yung mga ganitong isda?
one forty.
one forty? Ano nga isda to?
Paro.
Paro. Ah, ito namang,
Ito sa Maral, ito ano, Labaita.
magkano naman dyan?
one eighty.
one eighty, parehas yan. Dalagang bukid nyo, magkano?
one fifty, one fifty, one eighty.
two fifty to?
one fifty.
Ah, one fifty.
one sixty, one eighty.
one sixty. Ah, itong lapo-lapo nyo na ano, mga magkano to?
Sweet and sour.
Ganyan.
one fifty rin po. Yan, two hundred.
one fifty. Pero lapo-lapo to, di ba?
Opo.
one fifty. Ito two hundred. Ah, itong ganitong first class, magkano?
five hundred.
five hundred. First, first class to. Pati itong mga to.
Yan. two hundred lang po yan. Ganyan.
two hundred lang to lahat ito.
Opo, hanggang three fifty.
three fifty itong pula. Ito naman, ano, kanuping?
Dugso po. At saka ano, balas, ah,
Magkano naman dito sa dugso?
two hundred po.
two hundred. Mura, no? May paluto ba rito?
Pagdating sa Manila, mahal na yan.
Ha?
Pagdating sa Manila, mahal na yan.
Kaya nga eh. May lut-, may paluto ba rito, kuya?
Awan ko lang po.
Diyan po sa may Louis B.
Yan, sa Luis P. Tiron.
Magkano kaya paluto doon?
Hindi ko lang po dinala. Pero diyan po pwede po.
Ayos to, no? two hundred. Pero, pwedeng sinabawan to, no?
Sigang po, ihaw.
Ah, sinigang, ihaw, oo. Sarap. Laki yung isda, no? Sapsap to, kuya. Magkano? Ano isda?
Talakitok yan, sir.
Magkano na sa talakitok nyo?
Ito na yung ano dyan. two hundred yan, sir, ang kilo.
two hundred. Itong isa, anong two hundred?
Ganun din yan, parehas lang yan.
Anong isda naman tong isa?
Ah, sniper.
Ah, sniper. Mga ilang kilo to? Yung buo?
Ewan ko lang, sir. Timbangan natin kung ilang kilo yan.
two hundred.
Mga ano siguro. One. Yan po, two hundred yan. Kulang pa na eh.
Itong matambaka mo, kuya?
one forty, sir.
one forty yung matambaka.
Opo. Kulang pa.
Mura nga.
Ah, yan. Isang malaki.
Itong lapo-lapo mo, kuya?
Yan po, two hundred yan. Yan, three fifty yung five hundred yung ganyan.
Ay, ito ang pagi mo.
Yan po, one fifty po yan.
one fifty yung pagi. Sarap mag ano. Ito kuya, kanuping to.
Opo, ano po?
Magkano?
Ah, dyan lang pa. Yan po, one fifty po dyan.
one fifty rin sa kanuping. Oh. Grabe, ang mura dito ng mga isda. one fifty, one forty, ang gagandang klaseng isda. Ito rin.
Magkano ate ang ano nyo sa ano sa talakitok?
two hundred po.
Ang kilo? Mga ilang kilo kaya ito?
Ayan pong malaki.
Oo. Hindi, mga ilang kilo estimate nyo?
Baka po may mga lima siya.
Limang kilo, di isang libo kung sakali. May paluto ba rito?
Diyan po sa Luis Bay.
Okay. Yung ganito ate, magkano? Matambaka?
one fifty po.
one fifty. Kanuping nyo?
one sixty po.
one sixty ang kanuping. Oh, Wow, lapo-lapo.
Oh, magkano? two fifty.
two fifty. Lapo-lapo. Lapo-lapo.
Bakit, bakit ikaw alis? Oh, one fifty.
Lapo-lapo yun natin, no?
All pot.
Dami mong lapo-lapo ate, ah. Magkano sa ganito lapo-lapo? Five, ah, first class, no? Ah, pag, pag first class talagang medyo maganda ang presyo. Ito matambakan nyo. one fifty. Ano nga to? Kanupi. Dalagang bukid. Ah, may dalagang bukid pala na malalaki. Bilog. Ah, may dalagang bukid pala. Magkano naman dito? One, one sixty? Okay. Ayos ah. Eh dito naman, one fifty. Ano to, assorted? So, tingin tayo dito ng mga ibang seafoods nila. Magkano kuya sa ano, ang tawag nga rito, lobster? Magkano sa lobster nyo?
Five, sir.
one thousand?
one five daw po.
one five. Yung ganyan kalalaki na.
Buhay yan, sir.
Buhay. Medyo hindi, wala kang medyo malalaki, laki.
Meron po
Ha?
Meron po kalahati.
Ah, meron ding ano.
Malaki kaya lang, mahal, mahal po yun.
Ah, mas mahal. Ah. one five. Ganun talaga ang presyo, ano, no? one five.
Tumabuhay din yan.
Itong pusit mo, kuya. Magkano pusit? Mga magkano kaya ang paluto? <laughs> Ah, sa kabila lang.
O paglabas po dyan ng building po dyan na
Magkano naman dito, kuya?
dito six hundred.
Dito.
seven hundred po malaki.
seven hundred, yung malalaki. Parehas lang sila.
Magkaiba po, dalawa lang. Yan, six hundred po yan.
six hundred naman to. Ah. six hundred. Oh, dito naman yung kanilang mga karne, baboy, manok.
May mga baboy sila rito, manok. Magkano ang baboy niyo dito, kuya? Magkano ang babo?
four twenty, four ten.
four twenty, four ten din, ano? Pero wala pa namang A S F dito.
Wala po.
four twenty, four ten.
Free po tayo sa ganun.
Free. Ay, sa manok, magkano ang kilo rito?
Uh,
two sixty ang manok. So, two sixty. So, hindi siya nalalayo sa ibang probinsya. Yung baboy, four twenty. Yung manok, two sixty. Seafoods. Magkano sa lapo-lapo nyo, ate? two hundred to?
Ayan po. two hundred. two hundred.
two hundred.
Ito po four hundred. Ito two fifty.
So, two hundred yung lapo-lapo, four fifty. Okay. Ayun, ganito ang lapo-lapo kuya, magkano?
Lapu-lapu, four hundred yan.
Ha? four hundred. Ito yung first class, yung magandang klase.
Maganda,
Pero ito, second, two hundred.
Lingling o two hundred.
Ah, yung ganon,
one fifty yata sir yan.
one fifty. one fifty mga low class na lapo-lapo, parang ganon. Low class na lapo-lapo.
Ano class na po yun?
Itong isda, anong isda to kuya?
Sapatos, alatan.
Sapatos, magkano naman ang kilo nito?
two hundred one kilo yan.
two hundred. Yung ganito,
Malaguno, two hundred din po yan.
two hundred din, malaguno.
Kabayan.
Paluto.
Apat na kayo, nabili nila ba?
Magkano tong tuna mo kuya? Magkano tong tuna mo? one fifty? one twenty? Mura ng tuna nila rito, one twenty. Tuna ba to kuya o tambakol? Ah, tulingan pala. Tuling. Itong pulang isda mo na malaki kuya, magkano to? two hundred. Anong isda ba to? Bakanay. two hundred ang kilo ng laking isda.
Sir, patanggal ang hasang.
Pagka nagpaluto ba kuya doon, kailangan hiwa na? O sila na maghihiwa? So, mga one fifty lang daw ang paluto, sabi. Sa ipon niyo ate, magkano?
five hundred po.
Ah, okay. Yung bangus nyo na ganito.
two seventy Dagupan po.
Ah, Dagupan. two hundred seventy.
two seventy. Ito galing sa Cebu.
Cebu. Ah, ito naman matambakan nyo.
one fifty po.
one fifty. Galing ng Coron.
Dito sa Coron.
Ah, okay. two hundred sa ano nyo ate? Talakitok. Itong sa Kanuping.
Parehas. Dugso yan.
Ah, Dugso. Five, two hundred din. Ang mura lang ng kilo. Tanigi nyo, ganun din. Ang tanigi nyo, ganun din ang kilo.
fifty po.
Ah, three fifty ang tanigi.
So, mura talaga rito. Hanap tayo na mabibili natin. Subukan natin magpaluto. Ate, magkano yung bayang nyo? Bayang ba to? Magkano? one hundred? one hundred ang kilo ng bayang. Ang mura nga. one hundred lang ang kilo. Grabe. Yung isang ganito ate, ilang kilo to? Dalawa sobra. Grabe, ang laki. Ang mura, one hundred lang. Pili tayo mamaya nung mabibili natin. Bangus.
Doon ka dahil, sarap doon.
Saan saan
Hoy, biyan. Meron pa yan. Sana. Ilang kilo yan? Tingnan ka. Nakapunta ka di ka may isda. Di dumaan lang saglit sa timbangan.
Ah, tamis ano? Pa?
Dito harvest.
El Nido.
Magkano naman kilo?
one fifty lang. Oh, mura na. Hmm, tamis na yun. Yung kinain nila sir, oh. Gusto mo magtikim? Oh.
Apat pala. Ito yung mga fruits and vegetables area nila. O, sa kabila yung kanilang mga seafoods. Dito yung vegetable area. Ayan, tingin lang tayo doon sa mga sinasabi nilang pwedeng magpaluto. Doon sa building na yon, pupunta tayo, magtatanong tayo kung paano yung pagpapaluto. Saka tayo bibili ng seafoods na ipaluluto natin. Ito yung area nila dito sa Coron. So makikita natin yung isa sa mga kilalang hotspot o kung saan pinupuntahan ng mga turista. Yung isla ng Kayangin. Makikita natin yan. Napakaganda niyan pagka nag-island hopping tayo dyan.
Yan, dito tayo magtatanong ng mga nagluluto ng mga seafoods dito. Dito raw may mga nagluluto ng seafoods. Tanong tayo dito. Pero meron silang pension house din dito, malapit sa mga nagluluto ng seafoods. Kaya pwede rin kayo ditong magstay in. Ito po nagluluto.
Oo, sa loob po. Oo, sa loob po.
Ah, sa loob ang lutuan.
Oo, ako po yung ano, cook.
Kayo ang cook?
Oo. <chuckles>
Okay. Magkano nga? three hundred per kilo.
three hundred per kilo. 'Pag lumampas po, additional lang po tayo ng isang daan.
Additional. Halimbawa nga naging dalawang kilo, magkano lahat yon?
Oo. Ah, gano'n lang po, additional lang po tayo ng isang daan.
Hindi lalabas na four hundred.
Oo, hindi siya six hundred.
Ah, okay. Paano kung two point five?
Ah, additional na lang po na singkwenta gano'n.
fifty.
Basta 'pag lumampas siya, hindi natin anuhin yung by kilo-kilo na.
Ah, okay. Okay. So, sa gusto mga magpaluto, pag nandito kayo sa Coron, pwede kayo magpaluto dito kila ate, ang Luis, Luis B.
Sa Luis B, Luis B. Oo.
Okay, kila ate. Ah, nasa three hundred lang.
Sa harap lang ng mismo, diyan lang ang palengke.
O, malapit lang sa palengke, pwede kayo magpaluto rito. At kayo na bibili mismo ng isda o crabs o kung ano mang seafoods ang gusto ninyo. And then dadalhin nyo rito, sila na magluluto. Sa inyo na rin ang sangkap. Pero yung mga asin, mga kung ano man, patis, sa kanila na yon.
Oo, dito na po.
Sahog lang tsaka seafoods ang inyong bibilhin. Sila na mag, sila na ang magluluto. Okay? Salamat ate, no? Wow! Hindi ko akalain na ang mumura pala ng isda rito sa Coron, Palawan. Iniisip ko kasi dahil tourist destination ito, eh napakamahal ng mga seafoods. Pero hindi natin akalain, nasa two hundred hanggang two hundred fifty. Yung napaka, napakagandang isda nila gaya ng sagisi, kanuping, uh, talakitok. Ano pang mga isda yun? Kanina nakalimutan ko na, ang lalaki. Even yung mga lapu-lapu nila, talagang sobrang mura. Grabe, mga first class, napakamura. So yan mga ka-Onyx, no? Sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Hanggang sa muli mga ka-Onyx. Wow! Ito yung lugar kung saan tayo, pag kayo napunta rito, dito kayo sasakay ng bangka pag kayo ay mag-island hopping. So ito yung makikita natin, I love Coron. Yung sakayan ng bangka para sa mga mag-island hopping, ito lang. So meron silang floating wharf dito. Ito yung tinatawag nilang floating wharf. So nakaabang na yung mga bangka na pwede ninyo sakyan. So yan. Ito. Wow, ang ganda.